Hello guys! Masaya siya dito kasi una, pag madala mo yung pamilya mo. Pangalawa is, syempre nakukuha mo yung mga gusto mo kasi nauutang mo yan eh. <laughs> Nagbe-base din yan sa credit scoring mo. Masaya siya kasi naka-income ka na hindi mo nakukuha sa Pilipinas. Malungkot siya kasi pag mag-isa ka dito, wala pa yung pamilya mo. Malungkot siya kasi kailangan mong magtrabaho, puro trabaho na lang yung inaatupag mo dito para mabayaran lahat ng mga pangangailangan at dealings mo at needs sa Pilipinas. Malungkot siya kasi like me, nag-aaral ako. Masaya siya kasi nakapag-aral ako, napa, na-upgrade ko yung sarili ko. Pero malungkot siya kasi alam mo namang babayaran mo din yung naging utang mo sa government. Di ko alam, lifetime ko na siguro mabayaran yan eh. So, eto talaga yung life dito na ang daming dealings, ang daming mong responsibilities. And then malungkot siya kasi hindi siya kagaya sa Pilipinas eh, na control masyado yung mga galawan mo dito eh. Yung walang masyadong, kagaya sa Pilipinas, maraming tao.